Send ko muna.
Kapatawaran mo sa kasalanan. Pagkabuhay na muli ng mga patay na tao.
Saan tayo pupunta, Greg?
Ano yung baby? Ano ba nangyari sa kausap mo?
Diyan tayo tatawid na.
Sabi ko nga, ang alila ka na March 29. Kasi March 31. Ito, hindi magkabuhay na.
Ang mga misteryo ng
Pumili, pamahid, pamunas.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung
Ay, hindi lang.
Tubig po, tubig. Tubig.
Walang hanggang pasasalamat ang ating usal na dasal sa Quiapo. Kaya ang pagkakataong ito ay nais kong ihandog ang pasasalamat sa napakaraming mga tao upang maganap ang ating mga gawain para sa Nazareno 2024. Kaya ngayon pa lang ho, sinasabi ko, pasensya na po. Medyo mahaba-haba po dahil hindi ho kaya ng isang tao, isang simbahan, isang ahensya, isang grupo ang napakalaking gawain ito. Sama-sama, kaya nais kong samahan din ako ng mahal na Poong Jesus Nazareno, pasalamatan ang mga taong tumulong sa atin. Ang ating media partners, TV Maria, Radio Veritas 846, Archdiocese of Manila Office of Communication, CBCP News, Manila Public Information Office, and all media partners and networks. Manila City Hall Band, Alex Grasga, Mr. Johnny Yu, the Incident Commander here at Luneta, and all those helping at the Quiapo Church Multi-Agency Command Center. Sa mga seminaryong tumulong sa atin, San Carlos Seminary, Holy Apostle Senior Seminary, Lorenzo Mission Institute. Kaya't sama-sama ang ating mga national, regional, and city agencies para maisakatuparan ang Nazareno 2024. Salamat po. The Honorable Lucas Bersamin, Executive. Dalangin natin sa susunod na makikita tayo, itatanghal ang Enero at 9 ng simbahan bilang pambansang pista sa karangalan ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Ang lahat ng sang-ayon ng Enero 9 ay maging pambansang pista, gagayahin ko si Kardinal, sumagot ng Viva! Viva! Pambansang dambana, pambansang pista. Ito ay naganap at magaganap dahil sa pagmamahal, suporta at pagsugo ng ating Ama at Pastol. Siya ang nagbibigay direksyon upang lalong bigyang parangal ang ating mahal na Senyor. Kaya sa ngalan po ng mga milyong-milyong mga deboto ng Nazareno, maraming maraming salamat po ang kanyang kabunyian, Jose Cardinal Advincula, Arsobispo ng Maynila.
At salamat sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating Facebook live streaming, lalo na ang mga international devotees ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ibig po naming makita si Jesus. Ito ang tema natin ngayong Nazareno 2024. Ito ang hiling at hiyaw ng mga milyong-milyong deboto ni Jesus Nazareno. Ibig po naming makita si Jesus. Ang tunay na deboto, ipapakita si Jesus sa debosyon, traslasyon, at misyon ng kanyang buhay. Kaya nga't hiling ko sa lahat ng mga deboto, lalo na mamaya, pagsimula natin ng traslasyon, sama-sama tayo magdasal, maging banal, ligtas, at maayos ang ating prosesyon. Pakiusap ko sa lahat ng mga deboto, ipakita natin si Jesus Nazareno sa andas. Hayaan natin siya ang makita ng lahat, kahit na mga hindi makalapit, lalo na ang mga matatanda, ang mga bata, at ang mga may sakit. Sapagkat ang tunay na hari, ang tunay na bida, ang tunay na siga sa lahat ay walang iba kung hindi ang ating mahal na Senyor. Kaya gawin nating banal, ligtas, at maayos ang tunay na deboto sumusunod, mapayapa, nakikipagkapwa-tao, nakikiisa, lalo na sa mga pakiusap at alituntunin. Ang pakikiisa at maligayang kapistahan sa ating lahat. Viva Jesus Nazareno! Viva! Viva Jesus Nazareno! Viva! Viva Jesus Nazareno!